Mga tips para sa mas masarap na sex. Isa. Makipag-ugnayan sa iyong kasosyo. Ang mga mag-asawang nakikipag-usap sa isa't isa tungkol sa kanilang mga kagustuhan ay may mas magandang pakikipagtalik at mas malusog na relasyon. Natuklasan ng pananaliksik, sabihin sa iyong kapareha kung ano ang gusto mo at hindi mo gusto. Ibahagi ang iyong pinakakilalang mga pantasya at pagnanasa. Kung nahihiya kang sabihin ang mga pribadong kaisipang iyon, isulat ang mga ito sa isang kwento o isang papel para mabasa ng iyong partner. Dalawa. Subukan ang ibang experience. Pagandahin ang iyong buhay sex sa pamamagitan ng pag-uunat ng iyong mga hangganan bilang mag-asawa. Maglaro ng foreplay. Hawakan ang isa't isa sa mga bagong paraan. Subukan ang iba't ibang posisyon sa pakikipagtalik upang makita kung alin ang pinakamasarap sa pakiramdam. Magbihis ng mga costume at maglaro bilang mga karakter, nurse, doctor, model, actor. Lumipat mula sa kama patungo sa sahig, banyo, kusina o sala. Magsama ng mga laruang pang-sex tulad ng vibrator. Tatlo. Mag-schedule ng oras para sa quality time. Hindi mahalaga kung gaano mo kagustang makipagtalik. Ang iyong abalang schedule ay maaaring makahadlang. Kaya mag-schedule sa iyong kalendaryo. Tulad ng pag-schedule mo sa iyong mga mahahalagang aktibidad. Ang pagtatakda ng petsa ay nagbibigay sa iyo ng oras upang maghanda. Mag-book ng sex ng madalas hangga't makatotohanan minsan man ito sa isang linggo o bawat ibang araw. Piliin ang mga oras na alam mong hindi ka mapapagod o maabala. Apat. Huwag kang magmadali gaano ka man kabisi. Ang sex ay isang bahagi ng iyong araw na hindi mo dapat minamadali. Huwag magtipid sa foreplay. Ang mga dagdag na minutong iyon na ginugugol mo sa paghawak at paghalik sa isa't isa ay nakakatulong sa iyo na mapuko at gawing mas kasiya siya ang pakikipagtalik. Kapag bumagal ka, magkakaroon ka rin ng mas maraming oras para makasama ang iyong partner. Ito ay mabuti para sa iyong relasyon sa pangkalahatan. Lima. Gumamit ng lubrication. Ang mga katawan ng kababaihan ay likas na gumagawa ng sarili nilang pampadulas, ngunit kung minsan ito ay kulang. Ang mga pagbabago sa hormonal sa panahon ng menopause ay maaaring maging sanhi ng pagkatuyo ng puki na nagdudulot ng masakit na pakikipagtalik. Ang isang water-based na pampadulas ay pinakaligtas na gamitin sa condom. Ngunit, ang silicone-based na lubes ay hindi gaanong nakakairita para sa anal sex. Anim. Maging mapagmahal. Hindi lahat ng romantikong pagtatagpo ay kailangang magtapos sa sex. Ikaw at ang iyong kapareha ay makakahanap ng kasiyahan sa maraming iba pang paraan.
Maligo ng magkasama o bigyan ang bawat isa ng sensual massage. Magkaroon ng mainit na make-out session sa sopa. Dalhin ang isa't isa sa orgasm sa pamamagitan ng masturbation. Turuan ang isa't isa kung paano mo gustong mahawakan. O magkayakap lang. Pito. Magpahinga ka. Ang pakikipagtalik ay isang mabisang pampawala ng stress. Ngunit mahirap makuha ang mood kapag lahat kayo ay nakakulong. Pagkatapos ng isang mahirap na araw, gumawa ng isang bagay na nagpapatahimik ng magkasama upang makapagpahinga ka. Makinig sa malambot na musika. Magsanay ng mga relaxation exercise tulad ng malalim na paghinga o pagmumuni-muni. Ipinakikita ng pananaliksik na ang pagmumuni-muni sa pag-iisip ay nakakatulong sa mga kababaihan na maging higit na naaayon sa kanilang mga katawan habang nakikipagtalik. Walo. Magplano ng overnight getaway. Minsan ang kailangan mo lang para i-revive ang iyong sex life ay isang pagbabago ng tanawin. Magkasama sa paglalakbay. Hindi mo kailangang lumayo, ngunit ang ilang partikular na setting tulad ng karagatan o mga bundok ay perpekto para sa muling pag-iibigan. I-off ang iyong mga cellphone at tumuon sa isa't isa. Para sa dagdag na spark. Magpanggap na kakasimula mo lang makipag-date o na ikaw ay mga estranghero na nagkita para sa isang ipinagbabawal na pagsubok. Siyam. Mag-ehersisyo. Ang pag-eehersisyo ay nagpapalakas ng tibay sa kama at naglalagay sa iyo sa mood. Ang pag-eehersisyo ay lumilikha din ng mas toned na katawan, na nagpapabuti sa pagpapahalaga sa sarili at nagpaparamdam sa iyo na mas sexy. Hindi malinaw kung gaano karaming ehersisyo ang kailangan mo upang mapabuti ang iyong buhay sa sex. Magsimula sa mga karaniwang rekomendasyon, isandaan at limampung minuto ng aerobic na aktibidad at dalawang araw ng pagsasanay sa lakas sa isang linggo. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-iwan ng like at mag-comment.